Hello mga kawaw! I'm back! For today's video, feeling Lolo Basho muna ang person dahil ang ating video ngayon ay tungkol sa isinagawang 89th National Book Week Celebration ng National Library at syempre sa pakikiisa ng Palayan City Library. At dito lamang yan matatagpuan sa Barangay Singalat, Palayan City. Malapit lang ito sa Palayan City Park. Na-invite nga pala tayo dito, mga kawaw, bilang isa sa mga storyteller na magkukwento sa mga mag-aaral ng Palayan City Central School. Alam niyo ba kung sino ang aking makakasama na magkukwento dito? Walang iba kundi ang aming butihing mayor ng lungsod, si Mayor Bianre Nicole J. Cuevas. Pangmalakasan ang level ng person, di ba? Nakihalubilo at nakipagkulitan lamang kami sa mga bata na nagnanais makarinig ng kwento. Isang masaya at punong-puno ng mga aral ang naranasan ng mga bata na naroon ng mga oras na iyon. Ipinakita sa gawaing ito ang kahalagahan ng pagbabasa ng isang bata dahil sa pagbabasa ng libro ay maraming kaalaman ang ating makukuha. Pagkatapos ng pagkukwento ng ating mayor, nagkaroon naman ng paligsahan sa mga piling mag-aaral. Sila ay nagtagisan ng galing sa pagbibigay buhay sa mga napili nilang storybook. Salamat nga pala sa pag-invite ni Mrs. Alicia Estanislao, ang ating city librarian ng lungsod. Isang malaking karangalan sa akin ang maging bahagi ng kanilang pagdiriwang sa taong ito. Hanggang sa susunod po, ma'am. Lagi ninyong tatandaan, ang batang mahilig magbasa ay batang maraming alam. Salamat, mga kawaw! Bye-bye!
Yung malalaki dito, baby girl, Faith, dun ka sa harap. Sa harap ka, baby Faith.
Awarding na po, ayan.
Okay.